Ilang linggo matapos mag-viral ang first ever performance nila sa The First Take, muling nagbalik ang Pinoy Pop Kings na S B nineteen upang ibida ang isa pa nilang hit song. Kung nung nakaraan ay nagpakitang gilas sila sa Gento, ang kinanta naman nila recently ay ang emotional song na Mapa. For sure, marami ang naantig dito from all over the universe dahil ang second performance nila sa nasabing segment ay kasalukuyang kasama sa trending list ng YouTube. Ang video ay malapit ng mag-isang milyong views sa mga oras na ito. We're excited to share a different version of Mapa to the local and international audience through The First Take, sabi ng boy group sa isang press statement. Sabi pa nila, "We're honored to showcase Filipino music on a music platform with a reputable track record of elevating the global presence of the artists performing. Mad props to The First Take for giving us a chance to impart a piece of our cultural and music sensibilities in ways that could be challenging but exciting." Ang S B nineteen ang kauna-unahang Southeast Asian group at first ever Pinoy na naimbitahan sa nasabing influential music media outlet. Sa ngayon, ang official lyric video ng Mapa ay umaani na ng mahigit one hundred million views. Ang nabanggit na single ay dedicated ng S B nineteen para sa kanilang mga magulang, pati na rin sa mga tumayong mga magulang nila. Samantala, ang The First Take ay isang Japanese YouTube channel na itinatampok ang top singers and artists mula sa iba't ibang bansa upang mag-perform ng kanta sa isang kuha lamang. Kung curious naman kayo sa debut performance ng P-Pop King sa nasabing channel, meron na itong two point five million views ngayon. Dahil dyan, lubos ang pasasalamat ng S B nineteen sa lahat ng global fans na sumuporta sa kanila. "We were able to come this far thanks to the support of all the eighteen," anila. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.